Pakita ko po sa inyo kung gaano po karami ang nagtitiwala sa Diskarte Pinoy T V. Ayan, ang Diskarte Pinoy T V, tindahan po tayo ng mga power tools at mga garden tools. Ito po yung mga ipapadeliver po natin sa iba't ibang mga lugar sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, mga nakapackage na po sila at patuloy pa po tayong nagpa-package. Ito, kagaya nito, napakarami po niyan. Mga pa-order po sa atin. Iyan, mga nagkambas po yan sa iba't ibang mga lugar. Meron pa pala rito sa loob. Sa iba't ibang mga lugar ha. Pero dito sila sa Bulacan nakabili o umag nag-avail ng kanilang mga order. Ayan po. So kita nyo, dalawang tumpok po pala yan. Isa riyan at isa pa po ron. Ayun, dami. Ayun oh. Yan. Mga power tools po yan. Kasi naman, nagkambas po sila, nakita nila dito po ang pinakamura. Tindahan po tayo ng mga grass cutter, mga garden tools, mga power tools at iba't iba pa po. Ayan. Mga generator especially. Sa lahat po ng mga interesado, mag-message po kayo sa ating pong cellphone number na naka-flash po dyan sa inyong screen. Maraming salamat po sa inyo mga kadiskarte. Paki-share nyo po ang ating pong video sa mga kamag-anak o sa mga kakilala po ninyo na gustong mag-avail ng mga garden tools at mga power tools. Salamat po. God bless po. Diyan sa number po namin kayo tumawag ha, o kaya mag-text. Ayan po, diyan po tayo magta-transact. Salamat po. God bless.